So ayan, magandang magandang umaga mga kaagri. So nandito na naman tayo sa umagang medyo halong init at saka ulan kasi nga mga kaagri is may bagyo tayo. Dalawang bagyo ngayon ang nakapasok sa ating Philippines Area of Responsibility. So ito mga kaagri, ito yung mga pagsubok talaga natin na dadaanan kung tayo'y magtatanim. So kagaya nitong rubber natin, rubber plantation natin is almost naka-take off na siya, pero ngayon nga medyo malakas-lakas yung bagyo na parating, so kailangan natin siyang ihanda. So paano natin gawin yun ang paghahanda mga kaagri? So ngayon ipapakita namin sa inyo kung paano natin ihahanda yung mga tanim natin sa mga kalamidad gaya ng bagyo. Kasi almost mga kaagri, almost mga ibang farmers o planters, mga farm, takot silang magtanim dahil nga dito sa Isabela is daanan talaga ng bagyo. Every year yan may dumadaan na bagyo. So talagang normal na. So yung iba talaga sobrang nanghihinayang sila kaya hindi sila nagtatanim ng mga fruit bearing trees o ano-ano pa man yung mga prutas na plantation na talaga na medyo marami. So ngayon ito mga kaagri, kasi medyo marami-rami na tong rubber na naitanim natin. So yung ibang pinagtaniman natin o ibang pinatanim natin is nag-success na naman sila, almost umabot na ng 8 years. So ibig sabihin may paraan. So itong i-share namin sa inyo ngayon is papakita namin kung anong paraan para paghandaan ng mga malalakas na bagyo. So number 1 yun mga kaagri is sa ganitong edad, yung nakikita nyo sa likod ko is kailangan natin mag-pruning dyan kasi nga may paparating na bagyo. So i-timing na lang natin yung pagpo-pruning kung paparating na yung mga malalakas na bagyo o hindi naman masyadong malakas, kaya naman. Pero ito ngayon kasi mga kaagri is nagiging super typhoon na siya, so kailangan natin paghandaan. So kailangan din naman natin na mag-pruning, so itatao na natin. So yun nga mga kaagri, titingnan natin at saka isi-share namin kung paano kami maghanda na hindi masasaktan yung mga pananim natin pagdating ng bagyo. So kanina nauna sila, pinaside pruning ko na yung mga maliliit kasi hindi nga na side pruning. So okay naman na yung laki ng rubber. So kailangan na natin ngayon mag totally pruning. So medyo Magtataka yung iba kasi kawawa yung tanim. So hindi siya magiging kawawa, ihahanda lang natin siya sa posibleng mangyari sa kanya pag hindi natin siya na pruning. Kagaya ng mabuwal siya. So iwasan natin yung mabuwal siya. So wag na natin patagalin mga kaagri, at papakita na namin kung paano namin gawin. So magandang umaga mga kaagri. So ito mga kaagri is ano to siya, medyo hindi na sundan ng pruning kasi nabali sa hangin. So ang gagawin natin ngayon mga kaagri, kasi ang rubber mga kaagri hindi naman natin kailangan magpasanga kasi kailangan natin ng 8 feet pataas or 9 feet or depende na lang. Pero dito sa Isabela mga kaagri is kailangan lang natin ng advice ko lang is mga 8 feet lang tayo to 9 feet. Magpo-pruning na talaga tayo. Kasi yung 8 feet pababa doon na lang naman natin kailangan kasi pagdating ng top doon lang naman tayo sa magtatap. So ang gagawin natin ngayon mga kaagri is talagang kukunin natin para magtuloy ito. So yun ang gagawin natin. So kaya huwag tayo matakot mag-ano, lalo na ngayon may bagyo. Yan. Ito lang muna itutuloy natin kasi pag around 8 feet na siya tapos ganito na siya kalaki, i-cut na natin siya para ang purpose natin dyan is para kikinis yung balat niya, kasi dyan ang purpose natin makikinis yung balat kasi doon tayo kukuha ng dagta. Dito tayo kukuha ng dagta sa katawan niya. So yun ang palagi natin i-maintain na mga sanga, wag talaga siyang tutubo. So ganito naman mga kaagri is naka ano na siya, naka buwelo na siya. So hayaan na natin siya. So gagamitin na natin tong telescopic pruning shear. Ano mga hawakan mo. Yan. Ang gagawin naman natin dito ngayon is ganito kasi is naka ano na siya, naka build up na siya or naka take off na siya. So pwede na sana natin siyang hayaan, pero ang problema nga may bagyo tayo. So ang gagawin natin is kontrolin natin yung bigat ng ulo niya. So ang gagawin natin is kukunin natin yung dulo. Paano kumuha ng dulo? Dapat one click ang ano mo para hindi siya masugatan. So ganyan, i-ano mo nang maayos yung ngipin, tapos dapat shock talaga yung pagka ano mo para hindi siya mabiyak or maalanganin. So dapat Parang isyak mo siya. So titingnan natin ngayon yung natitira kung nagiging pantay ba siya. Kasi ito mga ka-agri is maganda na yung size niya. Ito na talaga yung size na i-maintain natin dahil pabibulugin natin sa gusto. Pag dumating na sa time na aabot na siya ng 45 cm o 50 cm yung round niya, doon pwede na natin siyang i-open o pwede na natin siyang kunan ng dangka. So ang mangyayari dyan is bawasan natin yung sanga niya para magiging pantay yung bigat niya. So medyo pumangit siya tingnan pero kailangan natin gawin kaysa mabuwal siya sa bagyo. So yan mga ka-agri is kaya niya yung kahit na signal number 5 na bagyo or ano, super typhoon, kaya niya yan, hindi na siya mabubuwal. Ang tendency na lang dito is sobrang lakas is mawawala to, pero walang problema yan. Kasi pagkatapos ng bagyo is ititreat natin siya ng mga chemicals. So para maiwasan natin yung mga punggos. So ganyan lang talaga mga ka-agri, pagka rubber ano, dapat protektahan natin. So kagaya nito. Yung isa na to is babawasan natin ang sanga kasi hindi pa ito umabot dun sa limit ng height.
Oh, 10. Yeah, 10 feet.
10 yan. 10 feet yung ginawa mo? Bakit?
8, 9, 10. Para.
Ay, nilagyan mo. Sige, tama din yan. Kasi ang ano kasi dito kuya is talagang mag-ano lang tayo sa 8. Yeah. Halika. Ito na. So yun mga ka-agri is hindi nga siya nag-ano kasi nga na ano. So ngayon lang kasi schedule natin kasi in-schedule natin yung pruning. So ang gagawin natin dito is kulang pa siya sa height, kulang pa siya sa 8 feet. So magtuloy muna tayo ng isang sanga para umabot siya sa 8 feet. Although ito naman naka ano naman na to, naka-establish na. So iwasan talaga natin na hayaan pagka may parating na bagyo kasi pag sobrang kapal kasi ang tendency niya is mabubuwal. So ingatan natin yung katawan niya kasi diyan tayo kukuha ng dagta. So, ang mangyayari dito is may isa tayong patutuloyin. Ito. Kasi maganda yung ano niya, standing niya. So ito naman mga ka-agri is ganun din gagawin natin.
So ito medyo dalawa kasi ito, kailangan natin mamili isa. So ang gagamitin natin dito is lagari. May lagari kayo.
Dari Omar.
So magagamit lahat ng ano.
Ben.
Kasi patuloy natin tong isa para din aabot dun sa ano natin na limit. Kasi ito hindi siya kaya, hindi na to kaya. So ang mangyayari dito, lagari na gagamitin natin. Ba't hindi nag-ano to, nagsugma?
Mm.
Ah. Natin. So yan na naman yung ano. So dapat pa-slide talaga, huwag ipantay. Slide para yung ano ng tubig. Ayan. So medyo pumangit siya pero yan talagang kailangan natin gawin. Kailangan natin magsakripisyo para sa seguridad. So pagka ganito, sukatin mo kuya. Sukatin mo na. So ito may tendency talaga siyang mabali. May tendency siyang mabali, lalo na sa malakas-lakas na bagyo. Ayan, 10. So dito tayo sa 8. 9 yan?
9. Ito ang 8 oh.
9. So nakakatakot tingnan. Tingnan mo mamaya, papangit yan. Pero kailangan natin siyang sakripisyo.
Mm.
<laughs>
Oh.
Gago. Ito Kumar. Ako naman.
Ano na yan.
Bumagsak na.
So ayan. So mangyari kasi dyan mga kagre is pinturahan natin to. Tapos dapat dito na siya magsaringit kasi dyan talaga magsasaringit yun. So pagka sobrang taas kasi, sobrang bigat. Okay lang sa mga location ng mga Mindanao kasi walang hangin doon. So ang ginagawa lang doon is bawas-bawas lang ng sanga. So dito talaga kailangan natin ipantay. So establish muna natin yung puno niya bago tayo magpasanga para handa siya sa mga bagyo. Ano Mark? So ano na?
Oh.
Yo.
Ikaw.
Bilis pala pag ganyan eh. Ako na lang operator.
<laughs>
May cutter ako eh.
Yan, kailangan natin putulin.
Bili ako ng chainsaw maliit.
Mas maganda yun sir ah. Yung chinso na maliit.
Yung ganun lang oh, yung blade niya yung parang
Pwede.
Di kwan sa aji sir. Di aan.
nag-Giswin.
Di Santiago takas di kasisip eh.
Ano?
5,000 ang sarap na niya.
Saan mas kayo? Tugumatang ka.
Di Santiago.
Ano, saan tayo?
Wala pa sir, wala pa.
Doon, banda. Doon, unahan na natin.
Sige, sige sir. Puntahan mo na yun sir ah, yung malalaki. Eh, tulin mo.
May cutter ka wala? Cutter na maliit.
Wala, nandun.
Kaya na sana cutter eh.
Ikipit mo sir, ikipit mo.
Maliit kasi to eh. Kaya ba to?
Hindi, hindi kaya yan. Kahit yung cutter, hindi rin niya maano yan.
Ha?
Hindi niya masakop lahat.
Pwede lagarin na lang, pwede naman.
Lagariin mo na. Yan, yan. Balik tayo sir, dito maraming malalaki. Dito maraming malalaki, maliliit na dyan.
Ano yan?
Yun. Ibaba mo konti Mak, pagka ano, ibaba mo yan. Kaya, kaya? May hindi kaya doon?
Ito, kunin mo. Hello. Yan eh. Itira mo yung sa gitna para yun ang tutuloy. Oh. Yan.
Mga tinda
<laughs>
Hirapan ka pa dyan.
Oh, aharang konduktor ah. <laughs>
Kaya!
Sige, larga. <laughs> Yan, larga. Tuloy nyo doon. Tuloy nyo doon. Dulo. Iwan mo na yan. Saan ba yung cutter na isa? Yung hand cutter? Ha? Oh.
<laughs>
Ate yung buwet. Wait. Dito.
Ano yan? Cutter. Cutter na yan.
Ate ni cutter. Basit lang cutter, kaya na to. Ate ni. Ate, basit lang cutter, pwede na. Kaya na.
Yan.
Ate, cutter mo.
<laughs> Nahihirapan.
Kaya hirap.
Pang ano lang kasi yan, pang grab.
Wala, hindi niya kaya eh. Mahirap.
Balong! Akin eh, maliit na cutter.
Yan ga oh.
Oh, yan. Sinali na lang.
Eh, hindi nakalaki, hindi na prone. No?
Walang cutter si Kuya Edwin.
Ada ko mati cutter na naman.
Akin na yung isa maliit. May tools. Ayusin niyo muna yung isang cutter para magamit.
Jess?
Oo.
Wala ah.
Bigyan mo ng Jis ah.
Bakit?
Walang Jess.
Barya.
Nagpapabili ako kay Jumar, wala.
Bakit nga?
<laughs>
Ate, walang Jess ito.
Bigyan mo.
Natanggal?
May Jess.
Bigyan mo.
Natanggal? Jis na liyabe?
12 lang, 12 ito eh.
Sa sasakyan meron.
Sige, yan oh. Tasera.
Festival. Oo, meron katala. Kaya nga. Diyan.
Adjustable pwede ka ano para magamit yan.
Diyan, sa
Hello sir, good morning. Sir, oh. Lima bastak de kalman, ngayong ko awan tao.
Yan, pwede isa. Yung gitna na yan, sentro, putulin mo.
Ito.
Oo.
Kasa. Okay lang sir, after lunch. Oo, tama, madamanak kami. Oo, papaubra na kami tingato na ta. Eh, di malim, minsan kami, di malim yung awan tao na butak. Okay sir, sige, sige. After lunch. Mar, agto. Ori ko may di basbasit lang eh, sinabayan nyo ko mga agto tapno tumayag na lang yung kaya. Kung namin naguyudin kami natin, mati concentration at the side na eh. Ang nagkasti.
Yun pa isa. Oh. Tirahin mo yung isa.
Ala, eh. No, kadwam ni kuan agkat kami tinino kan habang alalay sa no. Ano tira natin?
Pili ka lang dyan, sir. Basta isa lang, tatayo din yan.
Oh. Maro. Dito sa atin ko na sa pabalin na okay na pero ano kami ta ano kami no daw mo pabalin na tayo. Tayo mo tayo operator sa dagang ni ano buwan ba natin eh. Fight lang buwan.
Mar.
<laughs>
Oo, ga. Amo na itutok, Mar.
Baba mo, baba. Yan. Sige.
Ang kati Mar doa.
Yan.
Di pa ita.
Yan, yung sanga, sanga, kunin.
Ha?
Oo, malapit na yan.
Yan. Right. Meron ba to?
Bigyan mo yung ano, buyo. Para pang ano niya din. So, ayan mga kaagri, silong muna tayo. <laughs> Lumalakas na yung ulan. So, andun sila nag-pruning. So, kailangan natin magpakaulan ngayon mga kaagri kasi yung bagyo nga, nakakabahala. So, silong muna tayo rito. Lumalakas yung ulan. So, tiis-tiisin lang to, matatapos to. Kaysa naman mabuwa lahat. So, depensa lang natin talaga. Kasi yung bagyo kasi hindi natin alam, marami pang papasok na bagyo dito. Baka pagkatapos nito mayroon pa, so dapat natin paghandaan. So, ayun sila mga kaagri, kung nakikita mo sila ni Makpak doon sa likod, tuloy-tuloy yung pruning nila. Doon naman sa kabila, ayun si Kuya Tony, yung hindi kaya ng cutter, nalagari. So dito muna tayo silong kasi walang ano dito, walang kubo.
Baba mo pa konti. Sa may ano. Yan, sige pa. Yan, yan, yan. So, yan. Puputulin na. So doon, marami-rami din doon. So ito lang ang payong natin mga kaagri, is yung dahon ng saging. So sobrang laki ng tulong ng saging. Magkabilaan kuya. Magkabilaan. Oo, kaganda ng payong ko mga kaagri. <laughs> Ang lakas ng ulan. So ayan mga kaagri, so tapos na natin ma-demonstrate lahat yung mga gagawin. So tutulak na rin tayo kasi huwag na natin hintayin sa sobrang lalakas pa ng ulan. So yung ulan kasi paputol-putol. Ulan, hihinto, ulan, hihinto. So yun nga, malapit na yung bagyo. So tutulak na rin ako. Punta ako doon sa kabilang farm kasi may gagawin din tayo doon na isi-save din natin, isi-save natin yung mga seedlings natin. So ayan, medyo maliwalas na tingnan yung paligid. So napro na. Napro na lahat, halos doon kalahati. So tuloy-tuloy lang nilang gagawin yun maghapon. So ako tutulak na ako pauwi. So yun mga kaagri, maraming maraming salamat sa pagsama. So yun lang mga kaagri, kung may mga tanong kayo dyan, comment nyo lang dyan sa baba para ma-entertain natin kung ano. Kasi ang ginagawa namin mga kaagri is, yung iba kasi nagtataka, lalo na sa mga rubber planter talaga dun sa Mindanao Puro. Kasi iniba namin yung pamamaraan namin dito kasi nga dahil dun sa bagyo. So iniba namin yung mga application, timing application, lalo na yung sa pagpapataba, pagpo-pruning. So kailangan natin dito yan kasi para makasurvive. So pagka naka-establish na tayo ng naka-establish na yung plantation natin, hindi na tayo matatakot sa bagyo kasi matibay na yung puno niya. So ang tendency na lang yun is yung sanga is mababali. So walang problema yun. So treatment na lang po yun sa chemicals. So yun nga mga kaagri. So maraming maraming salamat. So habang hindi pa lumalakas yung ulan, iikot na ako. So may ano naman ako, raincoat yan. So kahit may bagyo na parating, talagang laban lang. So yun ang trabaho natin mga kaagri, iligtas yung mga tanim kung kinakailangan. So gagawa tayo ng mga seedlings, pero kailangan din natin iligtas lalo na sa panahon ngayon na ano, medyo yung panahon talaga hindi na natin maintindihan. So laban lang, yun lang. Kung tayo ay farmers, huwag tayong sumuko. So yun lang mga kaagri, magandang araw at saka maraming maraming salamat sa pagsama. So tara na, handa na yung raincoat kasi nga masalubong natin yung ulan dun.